Good more earnings! Kamusta mga ka-Legacy? Ako nga pala si Will. So, anong day na ba ngayon? Day fourteen ng documentation natin kung talagang profitable itong bot na ginagamit natin. So ano ba ngayon? March twelve. March twelve. Pero syempre, unahin muna natin kahapon, yung March eleven. March eleven. Magkano malaging profit no March eleven? Ayan natin ha. March eleven. eleven. March eleven to March eleven. Done. So, pag sinabi March eleven to March eleven, ibig sabihin, March eleven ng seven A M up to six A M ng March twelve yan. Yan ang trade ng ano ng bot natin. Tsaka lahat ng ano, lahat ng markets, ganun ang ginagawa. So ito, March eleven to March eleven. Done. So meron tayong one hundred twenty-five U S dollars kahapon. Isang buong araw na pag-trade ng bot natin. So tingnan natin kung magkano naging profit ngayong araw. From seven A M to kaninang umaga ha, hanggang ngayong nine thirty ulit, nine thirty P M. So today, March twelve yan. Today, March twelve. Tingnan natin, March twelve. So meron tayong forty dollars. Okay yun ah. From seven A M up to nine thirty P M, kumita tayo ng forty dollars. Sa isang account pa lang yan. Paano kung tatlo, lima, o sampu yung account mo? Ganda, di ba? So tingnan natin bukas kung magkano maging profit nitong bot natin. See you tomorrow!